Ahem, ahem. Ano kaya nangyari sa barkada? Bakit parang wala silang gana? Heto na naman kami muli para sa aming barkada bonding. Kasi may naisipan kaming puntahan na isang kainan dito sa Dubai. At syempre, buong araw hindi kami kumain para mamaya laban! May naririnig na naman akong chismis. Yung chismis na kung ano ba talaga yung nauna, itlog ba talaga o manok? Ang sakit sa ulo. Alam niyo ba, simula nung bata ako, nag-aaral ako, iniisip ko kung ano talaga nauna. Kung itlog ang nauna, saan galing yung itlog? Ah, basta saka na natin yung problemahin. Ito nga, pumunta kami sa Alserkal Avenue, kung saan ginagawa yung mga asukal. <laughs> Asukal, Alserkal pala. Pumunta talaga kami dito para maghanap ng mga malalait. <laughs> Sa totoo lang, maganda yung lugar para sa mga hindi masyado mahilig sa crowded na area. Kung gusto mong kumain, gaya dito, ayan, tambay lang. <laughs> Hindi, pero subukan nyo kasi mukhang ma-enjoy nyo yung place dito. Pwedeng pwede sa mga nagdi-date, di ba? Yung mga nagtatago, may mga utang. <laughs> Uy! Pero alam nyo ba, sa totoo lang, dito sa Dubai, ang daming pwedeng puntahan. Minsan-minsan kasi tinatamad tayo, wala tayong oras. Alam niyo, yung trabaho lang dito sa ibang bansa, yung parang bahay lang. Gusto mo mapahinga pagka day off mo, di ba? Tapos dumadagdag pa yung edad natin, pag nasa stage na tayo na medyo tumatanda na, may mga kasukasuan, masakit ang ulo, masakit ang buto, ayaw na maglakad. Naku, enjoy niyo ang buhay niyo habang buhay pa kayo, Mati. <laughs> Sabi nga nila, gawin mo yung mga bagay na hindi mo na magagawa pagtanda natin. Kaya habang fresh lumpia ka pa, <laughs> lumabas ka! <laughs> Kagaya nito, magko-content para sa Reels, 'di ba? Photoshoot. <laughs> Photoshoot? Totoo lang, nakakaramdam na talaga ako ng gutom kanina pa. Hindi lang ako nagsasalita. Ang dami kasi nilang eme-eme pa. Diyos ko, Lord, uwi na tayo. Gusto ko na kumain. <laughs> Char. At heto na, papunta na kami doon sa ating sinasabing kainan. Halina kayo, gutom na ako dito. At ito na yung way daw, China. Tapos sabi nga ni Kara, "Uy, made in China dyan, huwag tayo dyan." <laughs> Joke lang. Tapos ito yung bumungad sa amin agad, Diyos ko, Lord, paano na yung dahit? Masisira na naman.
Tayo kukuha na ng mga pagkain na masasarap. Feeling ko masarap to.
Pero oo, na alam niyo, na-predict na ni Rem eh. Alam niya eh, masarap talaga ang pagkain dito. Hindi pa kami nakakaupo si Caro. Diba? Kumain na. Nanlalaman. Tapos ito, meron silang fried rice, meron silang pansit, meron silang adobo. Actually, ang sarap ng adobo. Yung medyo crispy na atay, tapos may sarsa. Alam mo yun, yung ganong feelings. <laughs> Tapos yung mga meat nilang fresh pa, katulad ko. <laughs> Joke lang. Tapos ayan, ang daming kinuha ni Vin. O, di ba? Kumain ng lahat.
Sarap. Masarap. Kaso ano, ang hirap pala kumain pag mainit yung food.
<laughs> Men, sasabihin lang. Anong feedback mo?
The food is so scrumptious, tasty, and everything is <laughs> on my palate. Food vlogger is yan.
Amazing, ah.
Narinig niyo naman, sobrang sarap talaga dito sa Widow China. At ito nga, dinagdagan pa kami ng balls. Ang daming balls. <laughs> Ang dami na naming balls. Squid balls pala. Alam niyo, free yun. Di ba, papupunta kayo dito, ganun din. Humingi kayo ng free. Sabihin niyo ako nagsabi. <laughs> Hindi ko lang. Na-request lang talaga kami kasi ang sarap ng balls nila. Squid balls nila.
Okay na to. Okay na. Ano ba?
Oh, tingnan niyo to si Dean. Sige, sandok lang ng sandok. Kaya mo yan. Ang sarap. Until, ina, <laughs> ito nga. Hindi ko maubos. Sa'yo? Ayaw din. Ito sa'yo. Gusto mo? Ayaw din. Busog na daw siya. Ikaw? Ayaw din. Ako talagang kakain. Busog na busog na ako. Traitor kayo. Sabi sa inyo, huwag kayong maglagay ng maglagay. Alam niyo ba ilang timba ang nilagay nilang karne doon? Dumagdag pa rin, dumagdag.
A few moments later.
Hanggang sa hindi na kaya ubusin eh. Sabi sa inyo eh, kumuha lang kayo ng sapat. Sapat. Hindi ako sapat para sa kanya. <laughs> Hindi, sobrang sarap talaga ng pagkain. Alam niyo, kahit busog na kayo, dagdag pa rin kayo ng dagdag kasi sobrang malasa. Yan nga yung nagtataka kami. Ano kaya hinahalo nila sa mga pagkain nila? Bakit sobrang lasa? Ang sarap! Visit na sa Widow China dahil hindi kayo magsisisi at 59 dirhams lang. Napakamura. 59 dirhams lang. <laughs> Yung para makikita niyo sa mga vlog and reels dito sa Dubai. <laughs> Joke lang. Yung tapos na. Akin na yung camera, Hara. Okay na to.